Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit.
Mga dugi ha. Kaya ako muna kain. Kain namin.
Himig na inaawit nila ay kay
Yan, isang magandang uh, araw po muli, you know, sa ating lahat. Mga kalingap, mga kababayan, O F W. Maraming maraming salamat sa ating mga sponsors. Maraming salamat. Silent uh, viewers. Thank you, thank you very much. Ayan, at dito tayo pa rin, ano? Tabas-tabas sa ilalim ng mga damuhan, no? Yan, no? Sa ilalim ng damuhan. At tayo pinapailaliman muna. Sa ilalim natin tinitira yung uh, mga damo. Yung pinakapuno nila, yan, yan. Para tutumba na lang natin kasi masyado mataas. At buti naman medyo malinis-linis ang ilalim, kaya dito natin titirahin sa ilalim, no? Ayan, uh, tayo uh, tuloy-tuloy tayo sa ating pagtatabas hanggang sa malinis natin at makahinga yung ating mga tanim na nyog. Ayan. Uh, ganito ang uh, pagtatabas, ano, paglilinis pag uh, tayo pag mas malal, mas mataas na sa atin ang mga damo at makita natin medyo malinis ang ilalim. Uh, ito titirahin natin ay sa ilalim natin na maglilinis. Tapos madali na lang po itumba yung mga puno o itong mga damo na to pag malinis na sa ilalim. Ah, kasi sa labas na sila sa taas. Ilalim natin tirahin. Yan. Malalim po, malilim sa ilalim. Ay, buhay Philippines. Tiyaga, tiyaga talaga kailangan natin dito sa paglilinis. Ay, mga nyog. Hindi na maka... Hindi na makahinga.
Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, Ako'y isinila. Binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan, Malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran dan dan daran dan dan
Ay, kapal na ako, no? Baging, no? Tawag dito baging na to, lukmoy. Ito pala mga kalingap, ano, lukmoy. Mga baging po ito. Ito po ay uh, pinapatuyo minsan, no? Dito po ako natuto, no? Natuto naman ng grilyo noon. Ng aming kamusmusan. Pinapatuyo po to tapos uh, sinisip-sip. Nagkakaroon po ng kwanto. Butas-butas. Ayan. Ito, ito, malaki, oh. Malaking baging. Hmm. Lutong na natin. Uh, ito, ito pumupulupot sa mga nyog.
daran dan dan daran. Dan dan daran dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Aurora ang pangalan ng aking tunay na tahanan. Pinamana pa sa akin ng magulang, lalawigan na di magigiba. Isang kaibigan na napakadakila, ang tanawin niya'y nakakahanga. San Luis, San Luis, sadyang nakakamiss. Ikaw ang puso ng ating lalawigan, ikaw ang sandigan na laging maaasahan. Sugod na sa Baler Aurora, inang bayan ng Aurora. Ako'y sinilang, Ako ay isinilang. Hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan,
Ayos, nakahinga na konti yung nyog. Binalot ng uh, damo. Ng uh, baging.
na karagatan. Dan dan daran dan dan daran Dan daran, dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Isang bayan sa silangan na likas ang kanyang yaman at kung tawagin ay Dingalan, Dingalan. Ikaw ang aming prinsesa at nag-iisang diwata, napakahiwaga. Tara na, tara na sa Maria Aurora, sa Dipaculao ika'y mapapawaw. Ikaw ang aming nagsisilbing ilaw at tanglaw at tanglaw, liwanag mo'y nangingibabaw. Ng bayan ng Aurora, ako'y sinilang, ako'y isinilang, hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan.
Asa muna tayo. Puno na ating uh, sandata.
Malawak na karagatan, malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran. Sulong aking bayan, sulong lalawigan. Isang malawak na kabundukan, ikaw ang aming kanlungan at ang aming kayamanan. Lakbay na sa kinarungan. Dapat kang tularan ng mga kabataan, tulad ng isang malinis at mayamang kabukiran ng Casiguran. At sa hilaga, ikaw ang aming sagisag, bayan ko'y masipag at matatag, matatag, matatagpuan sa Dilasan.
Mm-hmm. Maganda yung asahan na to kahit ganito, ganito. Makapit. Ayan, gaspang.
Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, ako'y isinilang, hinubog at binihisan.
Madali na makahasa. Alright, hindi na naman to. Ay, ito.
Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan.
Yes. Ayan mga kalingap po, napapansin niyo ba yung gumagalaw na yan?
Malawak
Ano? Ayan, ayan, kulay itim. Isa pong, uh, ayan, living things. Ayan po isang living things na hindi natin uh, alam o kilala kung ano ang pangalan nito. Ayan po mga kalingap, ano? Living things na hindi natin nakikita madalas sa Maynila o sa kahit saan man, ano? Siguro sa gubat lang ito nakikita. Living things. Saging, may saging dito.
karagatan, malawak na malawak na
Saging, saging.
Dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran, dan dan daran.
Ito po ay latundan.
Dan dan daran, dan dan daran, dan dan
Kaibigan natin. Aha. Ano, uh, papabayaan. Papabayaan. Kalimutan na munga. Kalimutan, hindi nakita dahil sobrang sukal.
Sayang po mga tanim. Yun, may tanim pa dun. Linisan natin, uh, pakinabangan nila.
Dan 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 Kaumer. Dan dan daran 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 Pinalungan Sigura Dasa Inang bayan ng Aurora, ako'y
Malapit na natin may salubong sa ating uh, tinatabas, tinabasan dati, nakaraan. Dito sa may mga anyog na to. Salubong natin.
pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan.
Akyat.
Malawak na karagatan, malawak na karagatan.
Ay, patubo. Ay, tanim.
Dan dan daran dan dan daran dan dan daran. Sulong nating bayan, sulong lalawigan. Dan dan daran dan
Ayan, ay sa ano tawag doon, ay salubong ko na rin dito. Dito sa dating tinabasan, yan oh. Mm-hmm, wala doon sa may sapa doon. Mm-hmm, yan ang half day ko mga kalingap. At ganyan talaga. At malinis na rin kahit paano yung uh, mga tanim. Yan oh. Luwag-luwag na sila, luwag-luwag. May mga saging yan. Sa lubong na. Alright, so mamaya na naman uh, pagkatapos ng tanghalian at uh, tanghali na, ala eleven na. eleven na ng uh, tanghali. At tayo bababa naman na at kakain para mamaya tayo magtuloy ang ating uh, bakbakan dito sa mga damo. Tara.
daran dan dan daran dan dan daran. Sulong nating bayan, sulong lalawigan. Akin nang nakita, akin nakilala, akin nasilayan, walong bayan ang Aurora ay kamangha-mangha, kamangha-mangha. Ngayon alam mo na at nakilala na ang tunay na ganda, gandang tulad ng isang Pilipina. Isang hangarin na nagkakaisa, hawak-hawak ang pangarap na di magigiba, di na mabubura, di na mawawala. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, hinubog at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo Ng karamihan, malawak na karagatan,
Yan, pagkatapos mag-tabas, uh, umaga, then luto ng ulam, ah, halo-halo, buridibod, may kasamang kardinas. Yan, chan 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 charan, kain na na. Pagkatapos kain na, ayan, akyat na naman tayo para sa paglilinis, eh, pagtatabas. So, let's eat mga kalingap. Tara, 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 tara.
lawak na malawak na karagatan. Inang bayan ng Aurora, ako'y sinila,
Ah, kain na, kain na. Uh. At ang uh, kain natin, uh, gulay dito sa bundok ng Tralala.
binihisa. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan, malawak na karagatan, sulong lalawigan,
Mm-hmm. Yan, maya ka muna Dugi ha. Maya ka muna kain. Sarap namin ha. Wait a minute. Mm-hmm. Ano mga kalingap no? Si Dugi. Behave naman, behave. Sinabing mamaya muna. Mamaya muna sa kain. Kami muna. Ay, jowa mo! Tawati!
sulong aking bayan, sulong lalawigan, sulong aking bayan.
Ayan mo. Yan. Kain kayo, kain.
Ayan, kailangan ko na lang magsuhol para matapos na to bukas. <clears throat> Kahit pang dalawang araw. Yan. Sama ko ulit si Paring Boy. Ito, isalubong ko muna to. Ay nako, uli, no. Maraming maraming salamat sa inyong uh, lahat, sa inyong panonood mga kalingap, sa mapagpalang uh, hapon na. Hapon na, at least nakatapos naman tayo ng uh, kahit konti dito sa ating paglilinis. Ayan, ang buhay bundok, ang buhay bukid mga kalingap. Mahirap talaga ang maging buhay bukid yan. Kaya kayo mga bata, ayan, mag-aral mabuti. Yun ang laging pangaral, no, ng ating mga magulang dati. Mag-aral kayo mabuti, ayan, para hindi kayo matulad sa amin. <laughs> So ayan mga kalingap, uh, maganda pa rin yung may nag-maintain sa ating mga kabukiran, ano? Mag-maintain sa ating mga tanim, tanim ng ating mga magulang. Ayan, kaya ito mga kalingap, ano, uh, hindi ko maiwan-iwan dahil uh, ito pa yung ating, uh, ito pa yung pamana ng aking magulang yon. Ito na lang po ang aking, uh, alaala ng aming mga magulang, ang aming magulang, ano, ang aming uh, nasirang tatay. Ayan. So kailangan kong i kahit paano ay yan, sa amin pa rin, yan mga kalingap. So kaya gusto ko talagang uh, malinis-linisan. So mga kalingap, hanggang dito na lang ang ating uh, vlog for today. Ayan, sana ay kahit paano ay natuwa rin kayo. At maalala nyo bilang isang uh, <clears throat> anak ay pangalagaan ang pamana ng ating mga magulang. Ayan po. So maraming maraming salamat. I love you all. God bless sa ating lahat. At muli, maraming maraming salamat sa ating anonymous sponsor, supporters, ayan, subscribers, mga silent viewers. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye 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 bye. I love you all. God bless sa ating lahat.